Hello guys, for today's video, tara mag-farming tayo. Time check guys, alas singko trenta morning, bumbayahe na kami papuntang Dongjian, madilim pa, walang masyadong ilaw sa daan. Antok pa ako, idlip muna ako guys. Good morning guys, andito na kami sa pick up point, antay sa loob ng sasakyan kasi super lamig sa labas, habang nag-aantay ng broker ready muna myself balutin ang katawan para hindi ginawin dahil negative ten ang lamig, grabe grr.
Balik.
Ayan, doble ang suot sa ulo, magsuot ng bonnet at ang hoodie para safe sa lamig guys. Sa umaga lang naman ang sobra ang lamig, kapag may araw na hindi na masyado malamig carry naman. Ayan, ayusin ko lang guys para safe at hindi magkasasipon sa lamig.
So, ayan. Masyado malamig. Nandito na kami mga guys. Ayan. Magpaapoy. Paapoy muna. Yan ang aming gagawin na farm. Ilalabas namin yung dahon sa plastic. Ganyan, oh. Ganyan yung gagawin namin. Ilalabas yung dahon sa plastic. Yan yung mga farm. Sibuyas po yun. Sibuyas. Diba? Bagong adventure. Napakalawak.
Sabihan ng kapartner mo.
Hello guys, for today's video, ayan, ako ay magpa-farm today. Ah, uh, maglalabas kami ng dahon ng sibuyas sa plastic. So, ayan. Para, ano tayo sa lamig, ayan. Meron akong guantes dito. Marami akong guantes.
Ulang kasi
어이, 어이, 돈을 캬,
Titingnan ko tagdalan.
Dito nag nag-start kasi ano, may may ice pa yung ano, yung tatanggalan. Ayan siya. Yung plastic na yan. Bubutasin yung tapat ng dahon ng sibuyas. Ice pa kasi ngayon biglang bumaba ang temperature dito. Nag minus ten kanina. Kaya ayun. Kailangan buma-, ma-, matunaw muna yung yelo niya bago galawin para hindi maputol yung dahon. So, ayan, okay lang naman. Nakapaikot muna sa baga.
Lang?
Ayan. Yun yung mga may plastic, yan yung tatrabaho.
Hello, hello vlog.
Hello, vlog.
Saan ang bahay niyo sa
Doon sa may
Sila kasi yung may, may ano, kagi ng lutuan ng manok. Masakit na. Ganyan po ang magbutas ng bawang.
Maglabas ng dahon.
Kamang-kamang po. Butas ng dahon ng bawang. Kamang-kamang po. Mahirap po ang buhay ng O F. Kaya kayo dyan mga Pilipinas, dahan-dahan naman kayo gumasto pag pinadala ng pera. Parang awa niyo na sa amin.
Nabo, nabunot.
Kasi ganito po, kahirap talaga ang buhay ng abroad dito, nagpa-farm. Tingnan nyo, kamang-kamang kami dito para kaming mag-araro. Para lang may padala sa inyo. Ganon namin kayo kamahal dyan.
Tama na, baka ma, tama na, baka maiyak ako. <laughs> We're on lunch.
So, having break time.
Hello. Nag nag-relax ang mga O F.
Hmm.
Naghihirap eh. Naghihirap yung buhay. Kaya ganito ang tulugan dito.
<laughs> Lamig.
Super malamig dito sa Korea. Uy, pinagpala na sila. Malamig.
Look at my legs and my shoes. <laughs> See? This is my chair. <laughs> Yung isang ganda ng boots. Oh. Ganda-ganda ng kanyang bota. Yan, ganyan kami. Pag walang trabaho sa kumpanya, mag-farm.
Mm-mm.
Para walang ano, walang sayang ang araw.
Double kayod ha.
Walang sayang ang araw.
Kala mo
<laughs> Diba? Mm.
sayang yung tatlo, no? Sa Friday wala.
Sayang yung kahapon. Diba?
Sayang pala.
three hundred din sana tayo.
Mm-mm.
Sana, ano, makasurvive ako ngayon tapos bukas. <laughs> Diba?
Paano ko kaya maibigay kay Amoy yan? Eh, hanggang three lang, three lang eh. Tapos, pag nag-withdraw naman ako, magagasto ko naman. Kasi panggasto ko.
Hindi, i-transfer mo sa akin. Ako mag-withdraw. Pwede ka mag-transfer, di ba?
Oh, tapos three hundred man lang ang limit nga, be.
Kaya nga, i-transfer mo sa akin ngayon ang ano.
three hundred.
Oo, tapos mag-withdraw ka bukas ng three hundred.
Transfer ulit.
Oh.
Eh, kailangan ko naman din mag-withdraw para igasto ko eh.
Wala, oh. Pan, wala, unahin mo kay amo, oy.
Kaya nga mahirap.
Kay magalit man sa'yo yun.
Kaya nga, kaya mahirap.
Kay hingiin sa'yo yun sa Lunes. Kaya nga, three hundred transfer mo sa akin ngayon.
Kaya nga, gusto ko mag, gusto ko mag-over counter doon sa ano para makakuha ko ng
Paano ka maka-over the counter? Wala namang ano ngayon.
kaya sa Monday ba?
Wala namang magkamang oy.
Tama-tama ko kaya na tayo mga pobre.
Uy! Do.
Ano ba ba? Lilipat ka? Lilipat ka? Paano kasi minaaga pa? Minamadali ni Otakya.
Garotay.
Eh, pag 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 alanganin na mag-five. Five na. Five na?
Nakatapos din kami. Ayan yung ginawa namin. Ayan. Binutasan yung plastic at inilabas ang mga dahon. Ayan. Ayan siya. So, ayan na. Oh. Dami rin kami.
Lawak na natapos namin. Yan. So, alas singko na hanggang five o'clock lang ang aming alba. Ang aming part-time. Malamig pa din, kaya ganito ang aming mga itsura. O, diba? Ayan, dahil ako ay hindi, hindi ko kayang umupo ng ano,
Ay, yung towel.
itsura.
Makati, Makati, Cubao, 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 Cubao. Sige, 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 oh. Cubao, Cubao, Cubao. Hawak mo na, oh. Hawak kamay. Tagawan niyo. Sige, sige. Sige,
Aray ko. Mabalik ang aking tuhod. Rose.
Hello.
Hello, Vlogs.
Hello, vlog.
Ayan. Wala pa yung aming sundo. Ito ang aming tura-tura. Sakyanan.
Mahirap ako. Kubaw, kubaw, kubaw.